Ayan na guys. Papunta na kami doon. Let's go. Ayan ang daan namin. Second time, naka-video ko ngayon. Dito kami manguha ng isda. Ito ang daan namin. Ayan yung mga kasama ko. Pauna. Nahuli ako. Makulimlim pero okay lang. Marami rin nagpupunta guys. Doon papuntang dagat. Pero hindi kami dyan. Dito kami. Dagat, ayun yung dagat. Dito kami. Para makita niyo yung kuhaan. Yan, dyan sa gilid. Alright, mamaya ulit. Alright. Doon pa kami, malayo pa yung lalakarin namin. Pero doon mismo yung dagat. Ayun yung dagat, oh. Makulimlim. Malayo pa kami. Doon pa kami, doon. Lawak eh. Tahimik yung dagat.
Anim kami, anim. Shout out Team Pahid. Second time kong sumama. Kita niyo yung bundok na yon. Sa likod noon, dun yun sa amin, sa Kasilagan. Shout out sa inyong lahat. Ayun yung pupunta namin. Pero ngayon dito kami. Dagat na. Doon kami nakuha kumuha noong unang punta ko. Doon. Hanggang time check natin eh six twenty P M Hanggang alas onse kami rito. Saan tayo? Sila. Titingnan mo na yun sa dagat. Yun o. Yung nakikita niyo yun yun, Forest Lake yun. Sa likod nan, doon ang Kasilagan. Ito dagat. Forest Lake, dagat. Pero doon kami mamaya. Doon. Kasi pag high tide, pumupunta doon, maraming isda doon. Yun o, may lagoon doon eh. Doon kami sa lagoon. Shout out ulit sa Team Pahid at sa lahat ng manonood natin dyan. Yahoo! Kalmado ang dagat. Oh, ganda ng dagat oh. Ayan sila. Yung mga kasama, mga pinsan. Ayan dagat. Doon sa lagoon na yon. Doon kami mamaya mag-ano ng net. Alright. Kalmado. Tuesday, March six, six thirty-five P M Ganito ang itsura ng dagat. Makulimlim, Makulimlim siya. Yan. Hindi dyan ang araw eh. Nandun ang araw eh. Ayun na. Pinakawala na yung net. one hundred meters kahaba. Malalim. Naunod. Andun yung dulo na. Oops, doon yung dulo. Ay, andito na. Yan. Shout out Angels! Video na to. YouTube na to pupunta, hindi na Facebook. <laughs> Ha? Oo. Buong mundo naman.
May pangulam.
Oh, yung mga tinatamad dyan, galaw-galaw para may pang-ulam, punta lang kayo dito sa dagat. At doon sa lagoon. May pang-ulam na para bukas at ng umaga at tanghali. Enjoy pa. Mami Cha, Mami Eva, B N B, Tita Lisa, shout out sa inyo. Ayan oh, mga kasama ko. Ito. Yan. Yun. At ang aking mga angel na pinsan. <laughs> Nakita sa camera yon. Hindi kayo ngumiti. Layo na oh. one hundred meters ang haba nan. Tapos, agpakasto yan.
Yan yung mga una, pangalawang kuha. May tilapia,
Yung, yung sugpo.
crab,
Yung sugpo. Kunan mo yung
sugpo. Hindi natabunan yung sugpo. May sugpo na nandun.
nandun sa ilalim.
Oo, may sugpo na naman na nakuha andon.
O, pusit.
Pusit. Yan oh, mga pusit oh. Wow. Wow. Crab, baka makagat. Matapang.
Para lang kay Joy yan.
Matapang siya. Sana all.
Sanay yan.
Sanay na. Ayan, crab yan.
Makap.
Ayan, may jumping. May jumping salad na nag-iisa doon, oh.
Eh, marami yan.
Dalawa.
Marami yan.
Maraming hipon na naman. Oh, alam na this guys.
Pusit na may may isa.
Kung alam niya yan, alam na this. Ano yan guys?
Atakap sawsaw mo tan ko.
Yan lang ang naabutan nyo. Kumain yung host. Ay, kumain yung cameraman. Kaya, yan na lang. Sorry. Ayan. Ayan. Yan na lang naabutan nyo.
Nga ito isa ban.
Buwan, sayang David Gang.
Ini ini ko ni.
Ito na mga kasta.
Kasi mo tulata sa gay sa ah. Sa gay sa ah.
Ayan, tutuno naman yun, oh. Saging, oh.
Ya bigla man. Tumyo ka na. Doon mo.
Tama.
Nagdagdag mo una.
Wala na, finish na.
Hmm.
Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Paano mo nasabi?
Oh, yun.
BudskyFatzky, please do subscribe.